Magandang umaga, pamilya. Masaya akong makasama kayong lahat. Kakatapos ko lang ng isang prayer video, manalangin kayo kasama ko. At nagmula ito sa oras ng panalangin na iyon. Nakita ko ang isang simbahan habang nananalangin ako sa Pray With Me video at ito ay itim. Ang simbahan ay isang lumang simbahan na may hitsurang kanayunan at mayroon itong isang lumang tore at ang simbahan ay ganap na walang ilaw. Naka-off ang mga ilaw. Lahat ay natutulog. Sa sa tore may mga gintong kampana, mga napakalaking gintong kampana, nagniningning sa kaluwalhatian ng Diyos. Mukhang nagniningning. Ang mga ito, may nagniningning sa lahat ng mga kampanang ito. At narinig kong sinabi ng Panginoon, magkakaroon ako ng isang huling pagsisikap, isang huling pagkakataon para magising. At nakita kong tumutunog ang mga kampana, and sinabi niya, gisingin ko ang simbahan at gisingin ko ulit. May isa pang panawagan. Ano, patuloy akong nagtatanong habang ako'y nananalangin, ako'y namamagitan. Tinanong ko, ano ang ibig sabihin? Ito. And sinabi niya, ang mga kampana ay gisingin ang simbahan. Magkakaroon ako ng isang huling pagsisikap. Sabi niya, magiging katulad ito ng mga araw ni Noah. Sabi niya sa akin, tulad ng mga araw ni Noah, Brandon, ganyan din. Ang mangyayari kapag bumalik ang anak ng tao. At sinabi niya sa akin, sabi niya, malapit nang magsara ang pinto ng arka. May isa ang panawagan. May isa pang pagkakataon para makasakay sa bangka bago pa huli na. Bago ang dakilang paghihirap. Isang huling sisikap. And ako, sinasabi ko sa inyo na naramdaman ko, gusto ko lang umiyak tungkol dito kasi sinasabi ko sa inyo, wala nang oras na natitira, darating si Jesus. At parang tuwing naririnig ko siyang sinasabi iyon, maraming bagay, maaring taon, maaring araw, maaring ngayong taon. Sinabi ko sa lahat sa video na Prayer With Me na gumawa si Paul Begley ng video ngayong gabi. At ginawa niya ang tungkol sa pulang baka. Nagtayo ang mga Hudyo ng rampa na ipinalabas sa C B S. At ipinalabas nila ito sa telebisyon, pinag-usapan nila ito, na may altar doon para isakripisyo ang pulang baka. Sinabi ni Paul Begley sa lahat na hindi pa nila nagagawa ang sakripisyong ito sa loob ng mahigit two thousand taon. At yun na na nga. Ito na ang ikasampung beses nilang gagawin ito. Kay mahigit two thousand taon na ang nakalipas. Noong eight hundred taon na ang nakalipas, may isang hula mula sa isang matandang rabbi na nagsabi sa lahat na magkakaroon ng isa pang baka, pulang baka, na isasakripisyo. Ano yun ay magiging sa parehong taon na dumating si Jesus. At tinatanong ko kahit sa oras ng panalangin, Panginoon, manig ka sa simbahan, hayaan silang magising isang beses pa. Magkaroon tayo ng isang huling pagsisikap para sa mga kaluluwa. Magkaroon tayo ng isang huling dakilang ani ng mga kaluluwa.
At pagkatapos ay bumalik at kunin kami. Alam ko na maraming tao ang natutulog. Maraming tao ang nangangailangan yan. Yung yumanig na parang sinasabi, bumangon ka. Darating na si Jesus. Ano ni pinamanalangin ko na ang video na ito ay isang agarang tawag para magising kayong lahat upang marinig na darating na si Jesus, bubusina mga kampana at kakanta ang simbahan. And sinasabi ko sa inyo, darating na si Jesucristo. Nasa bangka ka ba? Nasa bangka ka ba ngayon? Yan ang kailangan kong itanong sa inyo lahat. Nasa bangka ka ba? Sinabi sa akin ng Panginoon, gaya ng nangyari noong mga araw ni Noe, ganito rin ang mangyayari. At sigurado akong si Noe ay nandyan at sinasabi sa lahat, darating na ang ulan, mga tao, darating na ang ulan. At tinukso nila siya at sinabi nila, oh, narinig na namin yan dati. Hindi na natin kailangan itong marinig ulit. Darating na ang ulan, darating na ang ulan, darating na ang malaking baha, darating na. At makaisabangka ng mabilis hanggat maaari. Nandyan na lahat ng mga hayop, lahat sila ay dumating. At patuloy pa rin ang mga tao sa pagtawa at pagtawanan. Bobo ka, hindi na ito mangyayari. Pero tulad ng mga araw ni Noah, sinasabi ko sa inyo, isasara na ang pintuan. And sinabi ng Panginoon, ito na ang huling tawag. Ito na ang huling tawag. At mayroon siyang isang huling tawag at tumutunog ang mga kampana ng simbahan ngayon. Nakikinig ka ba? Gising ka ba para sa pagdating ng ating Mesyas, ang ating Hari, ang ating Jesus? Darating na siya. Darating na siya at babalik siya para sa simbahan, mahal na mahal niya. At yan ang sinisikap kong ipaalam sa lahat. Oh, hindi ako naniniwala na dadaan tayo sa tribulasyon bilang mga ikakasal. Ang Diyos ay hindi nananakit ng asawa. Malapit na tayong umuwi sa rapture ng simbahan at magsisimula na ang malaking tribulasyon. Naniniwala ako ng buong puso. At oh, dasal ko na bahagi ka nito. Oh, Ama, gusto ko lang sanang ipagdasal kayong lahat. Hayaan niyo akong ipagdasal kayong lahat. Kailangan kong magsalita ng mas malumanay kasi nagigising na ang aking maliit na babae. Pero gusto ko lang sanang ipagdasal kayong lahat. Uh, sabihin na lang natin. Maniwala tayo na ang mga mahal natin sa buhay na hindi pa ligtas ay makakasakay sa bangka bago pa huli na ang lahat. Maniwala tayo para sa isang supernatural na ani ng mga kaluluwa. Dahil ang mga tao ay naniniwala uh, sa mga tao na alam nilang pupunta sa impyerno, darating si Jesus. Ngayon, maraming tao ang pupunta sa impyerno. Pero maniwala tayo para sa isang huling pagsisikap, isang malaking pagyanig. Tulad ng sinasabi niya, tumutunog ang mga kampana at gising ka ba? Gising ka ba? Ano yon? Nakakamangha kung ano ang ipinakita niya sa akin ngayong gabi. At gusto ko lang sanang sabihin sa inyo, uh, may nararamdaman akong kagyat sa loob ng aking espiritu.
Pagpalain kayong lahat ng Diyos. Magdasal tayo. Ama, tinatawag ko ang ani ng mga kaluluwa. Ama, nagpapasalamat ako sa iyo, Panginoon, na sana maintindihan nila na malapit nang magsara ang pinto. Ang mga tao ay magigising at malalaman na si Hesukristo ay darating at mas maaga siyang babalik kaysa sa inaasahan ng mga tao. Ama, nagpapasalamat ako para sa mga mahal sa buhay na hindi pa ligtas sa ngayon. Tinatawag namin sila ngayon sa pangalan ni Jesus. Tinatawag namin ang mga manggagawa na pumasok. Ama, magdala ng isang tao sa kanilang daraanan, hindi nila alam. Isang mahal sa buhay na hindi pa ligtas, na naligaw ng landas o nawala sa kanilang maling daan o ano paman. Pinasasalamatan kita, Ama, na dinadala mo ang mga tao. Dinadala ang mga tao sa kanilang daraanan na makikipag-usap sa kanila at sasabihin, hey, kailangan mong kausapin sila ngayon tungkol kay Jesus. Mga anghel, mga pagbisita ng mga anghel at uh, pagpapakita mula sa mga anghel upang sabihin sa mga tao na darating si Jesus at na kailangan nilang magising. Tinatawag ko ang mga mahal sa buhay na hindi pa ligtas. Tinatawag ko ang mga asawang lalaki at babae na hindi pa ipinanganak na muli, na maging ipinanganak na muli bago pa man huli na, mga anak na babae, mga anak na lalaki, anuman. Pinasasalamatan kita, Panginoon, na dinadala mo ang mga taong ito ngayon. Satanas, alisin mo ang iyong kamay. Umalis ka sa mga taong ito ngayon. Tinatawag namin silang ipinanganak na muli. Tinatawag namin silang nagsisi at naligtas at nasa bangka bago pa man huli na. Pinasasalamatan kita, Ama, para sa pinakamalaking ani ng mga kaluluwa. Isang malaking pagyanig ang malapit ng mangyari at niniwala akong makikita natin ang isang pagpapakita ng biyaya ng Diyos sa huling pagkakataon tungkol sa kanyang pagsusumikap para sa ani ng mga tao. Pinasasalamatan ka namin, no, Ama, para dito na maganap at mangyari sa pangalan ni Jesus. Tinatawag namin ang mga tao na gumaling, tinatawag namin ang mga tao na buo, tinatawag namin ang mga tao na maging maayos, at tinatawag namin ang mga tao na mailigtas ngayon. Mula sa tuktok hanggang sa talampakan, tinatawag namin silang mailigtas at mapalaya mula sa sakit, karamdaman. At pinasasalamatan ka namin, Panginoon, para sa iyong supernatural na kamay sa buhay ng mga tao. Pinasasalamatan ka namin, Ama, para sa mga pinansyal. Ama, kung sila ay naniniwala para sa mga pinansyal, tinatawag namin silang pinagpala. Sa lungsod, sa bukirin, papasok at palabas. At pinasasalamatan ka namin, Panginoon, na binibigyan mo sila ng mga trabaho at mas magagandang trabaho ngayon, mga pagtaas ng sahod at mga bonus. Ama, na hindi na nila kailangang maging bahagi ng ekonomiya ng mundo. Kabilang tayo sa ekonomiya ng Diyos. At sinabi mo na ibibigay mo ang lahat ng aming pangangailangan ayon sa iyong kayamanan at kaluwalhatian sa pamamagitan ni Kristo Jesus. At ipinapanalangin ko ang mga pinansyal ng bawat tao ngayon.
na mayroon silang sapat para sa kaharian ng Diyos at Ebanghelyo. Tumulong sa mga ministeryo. Ama, pinasasalamatan kita, Panginoon, sa pag-aalaga sa kanila at nilikha mo sila upang maging ulo at hindi buntot, nasa itaas at hindi sa ibaba. Pinasasalamatan kita, Ama, na pinagpapala mo kami talaga at pinapalawak mo ang aming lupa at pinalalaki mo ang aming teritoryo na hindi kami magdulot ng sakit. Pinasasalamatan kita, Panginoon, na pinagpapala mo sila, Panginoon, bawat isa sa kanila mula sa sagana sa kanilang mga buhay, sagana sa pangalan ni Jesus. Pinasasalamatan ka namin, Panginoon, para sa pagpapagaling, kabuuan at kalusugan sa mga bato tulad ni Joyce. Naniniwala kami para kay Joyce, muli, Ama, para kay Joyce, na meron siyang mga bagong bato sa pangalan ni Jesus. Tinatawag namin ang mga taong ito na gumaling, buo at maayos sa pangalan ni Jesus at pinasasalamatan ka namin, Ama, para dito. Pagpapalaya mula sa tabako, you know, pagpapalaya mula sa pornografiya, pagpapalaya mula sa pagkaadik sa droga, pagpapalaya mula sa lahat. Mga bagay na sinusubukan ng dyablo na ipataw sa kanila sa pagkaalipin, sila na pinalaya ng anak, tunay na malaya, at sila ay malaya sa pangalan ni Jesus. Magandang araw ito para sa kanila. Tinatawag natin ang araw na ito na araw ng pagbabago at sinasabi natin sa bundok na alisin at itapon sa dagat at hindi tayo magdududa sa ating puso. Magkakaroon tayo ng anumang bagay na sinasabi natin. Naniniwala kami. Ito, Ama, meron tayo ng sinasabi natin ayon sa iyong salita sa pangalan ni Jesus. Well, sa video na ito. Nagpala ka ngayon, paki-like, like ang video, i-click ang notification button, mag-subscribe, lahat ng bagay na maaari mong gawin para matulungan akong maikalat ang video na ito sa buong mundo. Ipinapakalat natin ang ebanghelyo at sinasabi natin sa mga tao na ang mga kampana, mga kampana ay tumutunog at si Jesus ay dumarating, and may isa pang huling pagsisikap para dito, para makasakay sila sa bangka. Sana ay nasa bangka ka ngayon. Well, pagpalain kayo ng Diyos lahat. Maglagay ng ngiti sa iyong mukha at isang awit sa iyong puso. Mahal na mahal ka ni Jesus at mahal din namin kayo. At magkikita-kita tayo sa susunod. Pagpalain kayo ng Diyos lahat. Meron pinagpalang araw. Alam.